Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Lucas Kapitulo sais versikulo trenta. Bigyan mo ang bawat sa iyo'y humihingi, at sa kumuha ng pag-aari mo, ay huwag mong hindyang muli.
Bigyan mo ang bawat nanghihingi sa iyo, at kung may kumuha ng iyong ari-arian, ay huwag mo nang bawiin pa ang mga iyon.
Lucas Kapitulo sais versikulo trenta y uno. At kung ano ang ibig ninyong sa inyo'y gawin ng mga tao, gayon din ang gawin ninyo sa kanila.
Gawin niyo sa iba ang ibig ninyong gawin nila sa inyo.
Lucas Kapitulo sais versikulo trenta y singko.
Datapuat ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti, at mangagpahiram kayo, na kailanman ay huwag mawawalan ng pag-asa, at malaki ang sa inyo'y magiging ganti, at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan, sapagkat siya ay magandang loob sa mga walang turing at sa masasama.
Sa halip, ibigin niyo ang inyong mga kaaway at gawan niyo sila ng mabuti. Magpahiram kayo na hindi umaasa ng anumang kabayaran. Sa gayon, malaking gantimpala ang tatamuhin niyo at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan. Sapagkat siya'y mabuti sa masasama at sa mga hindi marunong tumanaw ng utang na loob.
Lucas Kapitulo sais versikulo trenta y sais. Magmaawain kayo, gaya naman ng inyong ama na maawain.
Maging mahabagin kayo gaya ng inyong ama. Paghatol sa kapwa, ini, pito, isa tandang bawas lima.
Lucas Kapitulo sais versikulo trenta y siyete. At huwag kayong mangagsihatol, at hindi kayo hahatulan, at huwag kayong mangagparusa, at hindi kayo parurusahan, mangagpalaya kayo, at kayo'y palalayain.
Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan ng Diyos. Huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan ng Diyos. Magpatawad kayo sa inyong kapwa at patatawarin kayo ng Diyos.
Lucas Kapitulo sais versikulo trenta y otso. Mangagbigay kayo, at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, pikpik, liglig, at umaapaw, ay ibibigay nila sa inyong kandungan. Sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin.
Magbigay kayo at bibigyan kayo ng Diyos, hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw pa ang ibibigay sa inyo. Sapagkat ang takalang ginagamit niyo sa iba ay siya ring gagamitin ng Diyos sa inyo.
Lucas Kapitulo siyete versikulo beinte dos.
At sumagot siya at sa kanila isinabi, magsiparoon kayo, at sabihin ninyo kay Juan ang mga bagay na inyong nangakita at nangarinig, ang mga bulag ay nangakakakita, ang mga pilay ay nagsisilakad, ang mga ketongin ay nangalilinis, at ang mga bingi ay nangakaririnig, ang mga patay ay ibinabangon, sa mga dukha ay ipinangangaral ang mabubuting balita.
Sinabi niya sa kanila pagkatapos, bumalik kayo kay Juan at sabihin ang inyong nakita at narinig, nakakikita ang mga bulag, nakalalakad ang mga pilay, gumagaling ang mga ketongin, nakaririnig ang mga bingi, muling nabubuhay ang mga patay, at ipinangangaral sa mga dukha ang mabuting balita.
Lucas Kapitulo otso versikulo trenta y nuwebe.
Umuwi ka sa iyong bahay, at ipahayag mo kung gaano kadakilang mga bagay ang ginawa ng Diyos sa iyo. At siya yumao ng kanyang lakad, na ibinabalita sa buong bayan, kung gaanong kadakilang mga bagay ang sa kanya'y ginawa ni Jesus.
Umuwi ka na sa inyo, ani Jesus, at ipahayag mo ang dakilang bagay na ginawa sa iyo ng Diyos. Umuwi nga ang lalaki at ipinamalita sa buong bayan ang ginawa sa kanya ni Jesus. Binuhay ang anak ni Jairo at pinagaling ang isang babae. D C, siyam oras labing walong minuto negatibo dalawamput anim, D C. lima oras dalawamput isa minuto negatibo apatnapu't tatlo.
Lucas Kapitulo otso versikulo singkwenta.
Datapwat nang marinig ito ni Jesus ay sumagot sa kanya, "Huwag kang matakot, manampalataya ka lamang, at siya ay gagaling."
Nang marinig naman ito ni Jesus, sinabi niya kay Jairo, "Huwag kang matakot. Manalig ka't di siya maaano."
Lucas Kapitulo nine versikulo sesenta.
Datapwat sinabi niya sa kanya, pabayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay, datapwat yumaon ka at ibalita mo ang kaharian ng Diyos.
Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ipaubaya mo na sa mga patay ang paglilibing ng kanilang mga patay. Ngunit ikaw, humayo ka at ipahayag mo ang tungkol sa paghahari ng Diyos."